Sa pagkakataon po ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap upang hingan ng update at uh, kanyang panig ang uh, chairman ng Senate Committee on Games and Amusement at tumatayong acting chairman ng Blue Ribbon Committee na si Senator Erwin Tulfo. Senator Erwin, good morning po. Jon Ibañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Sen.
Good morning po, Senator.
Drew at uh, John, uh, maraming uh, salamat. Maganda umaga.
Alright. After mong uh, dumato, uh, duma, dumalo sa mahalagang pagpupulong sa Ibayong Dagat, Senator Erwin, isang uh, balita ang sumalubong sa iyo kaugnay ng sinasabing quo warranto petition. Ano pong una-unang uh, naging reaksyon niyo, Senator Erwin, nang bumungad sa inyo ang balitang ito? Sen.
Wala naman ho, natutuwa lang at uh, nasa balita na naman tayo. Actually, actually pang pangbalo na ho yan eh.
Ha?
Uh, the same person.
Ha?
Uh, nung uh, kampanya pa lamang, nag-file na po yan sa COMELEC para ako po ma-disqualify.
Hmm.
Ang issue po ay citizenship.
Hmm.
Eh, ilang beses na po yan nakatanggap, may uh, nagbigay na po ang COMELEC ng uh, ang uh, en banc ng decision nila na pinapa ika nga uh, dinidismiss o binabasura yung kanyang reklamo kasi patungkol sa citizenship.
Hmm.
Nasagot na po yan eh.
Hmm.
Mis- mismo po ang embahada ng Amerika nagsabi na Erwin Tulfo is not an American citizen.
Hmm.
So hindi ko po malaman, paulit-ulit po, pareho po yung uh, nung election po, apat po na beses nag-file yan or lima. Pagkatapos po ng election, hinabol niya pa po para hindi tayo ma-confirm o mada, ika nga ma-declare na panalo.
Hmm. Hmm.
Uh, nag-file pa po yan mga days before ng uh, itaas mong kamay natin. Hindi pa rin makontento, nag-file po ulit. So pang-anim na po yan.
Hmm.
So ito po, hinabol niya, nag-file po siya ulit, pang-pito. Eh, sabi ng COMELEC, eh, wala na sa jurisdiction nila dahil tayo po ay nakapagpanumpa na. So pang-walo po ito.
Hmm.
Eh, pare-pareho po ang sinasabi niya na yan ay American citizen. Eh, sinabi na nga po ng uh, nag-submit na po, humingi po ako ng certification sa U S Embassy at sinasabi niya ng embassy, hindi nga po ako uh, U S citizen. Eh, pinipilit po na citizen ho tayo.
Hmm. Ha?
Nagpadala na rin po tayo ng birth certificate natin sa P S A. Eh, ganoon din po yung sinasabi na po tayo pinanganak po sa Tacloban, Leyte. So hindi ko po alam kung ano ho yan. Siguro naisip na lang po ng abogado namin, baka yan po ipang-content niya na lamang po.
Pang-content. For the view.
Opo, sa kanyang social media, media para kumita po.
Aha.
Dahil na-disbar po yan abogado, eh, wala na ho siguro
Mm.
Hmm.
kinikita. Ni bawal din po siya mag, ika nga, bawal din po siya mag, ika nga, mag-notary public, mag, mag, mag-stampad ng mga papel-papel din sa Quiapo, eh bawal na rin ho siya dyan.
Aha.
Kaya siguro wala nang kinikita, hindi na rin ho siya tanggapin sa media.
Mm-hmm.
Dati pong media kasi yan.
Mm.
Eh, kaya dyan na lang ho sa social media para kumita. Eh, eh medyo tumaas nga po yung views niya ngayon dahil na naman dyan po sa pag-file po niya.
Po.
Po, ah, S E T na ang may hawak, Senate Electoral Tribunal.
<laughs> Opo.
So, kailan maglalabas ito, inaasahan ng uh, kanilang desisyon?
Opo. Eh sir, ang problema, nakabakasyon po ngayon, ng, ang, ang naka-break po ngayon.
Ah, nga pala, may break nga pala.
Siguro tatalakayin po yan by November ten.
Hmm?
At syempre, kukuha pa po ng mga tao dahil nakafocus lahat ko ngayon dito sa flood control, sa ika nga, uh, uh, opo,
Hmm? Tsaka yung budget.
Budget.
ika, exactly po, yung budget po.
Mm.
So uunahin po yun. Eh yan naman po, hindi naman po priority ng uh, Senate.
Hmm?
So pero didinggin po yan. Gusto ko nga ho, madinig ko kaagad eh.
Mm.
Sinasabihan ko po si S P na baka pwedeng dinggin kaagad. Pero siyempre, we have to gather people. Yung mga member po ng committee na yan ay member din po ng ilan sa uh, Committee on uh, Blue Ribbon Committee. So hindi po ganun kadali.
Mm.
At saka yung mga kwarto na gagamitin ay eh, para po doon sa ginagamit ngayon para sa mga budget hearing.
Mm. Right. Senator Erwin, sorry ah, pero tinangka ba kayong kausapin or nagtangka ka bang mag-reach out dito sa paulit-ulit na naghaharap ng D Q laban sa'yo?
Bakit po ako magtatangkang kausapin po yan? Karapatan niya po yan bilang Pilipino.
Right?
Kung ano man po, magrereklamo siya, karapatan niya po yan.
Mm.
Hindi ho ba, wala naman po sa batas natin na pumipigil yan. Everybody has the right po. Eh, tingin niya ho siguro, primero. Eh, pero kung ako sa kanya, una, pangalawa po, eh, nasagot na po, Comelec na po mismo, en banc ang nagsabi po, malinaw eh.
Mm-hmm.
Nandoon din po siya eh, uh, bilang complainant. Eh, sinasabi ng Comelec na ito nga, eh, mismo, <laughs> pinipilit niya po na American citizen tayo. Hindi nga po.
Mm.
Eh sabi nga po, is not an American citizen, di ba? May nagka, naga, naging trending pa nga po yan, yung uh, issue na yan dati.
Mm.
Eh, lumalabas po, eh, tayo po eh, nag-T N T ho doon, katulad ng ilang mga kababayan ho natin, nung tayo ho'y bata-bata pa.
Mm.
Ayan ho, kaya nakapagtrabaho po tayo doon. So, ewan ko, paulit-ulit, paulit-ulit na lamang po, puro siya citizenship. Eh, nagka-idea lang po siya nung siguro sa D S W D tayo.
Mm.
Uh, pero nasagot din ho natin, yung nga lang po huli na lahat.
Mm.
Pero nasagot po natin, hindi ho tayo makakatungtong niya, mahigpit po ang Comelec sa issue po na yan.
Mm.
Alam naman ho natin, ilang mga uh, politiko na rin ho natin na nagtangka dyan na hindi po na-disqualify po because of that issue. Pero tayo, wala naman ho tayong tinatago.
Mm.
Eh, ang tinago lang ho natin, nag-T N T po tayo doon. Yun ho yun.
Then, wala bang hangganan yung pag, uh, paghaharap ng ganyang klase ng kaso? Kung iisa rin lang naman ang tinutukoy na dahilan?
Pang iisa lang tapos ilang beses pa nag may lim dapat
Di ba?
Hindi, hindi, ibang, ibang forum naman po kasi eh.
may limit 'yan.
Ibang forum eh.
Aha.
Nag,
Mm.
Um.
sa Comelec po, nag-file siya nung kampanya. Ang
Apply.
Ah.
isinite niya po yung citizenship. Sinagot po siya sa ika nga uh, division, division level, sinagot siya.
Mm.
Nag-motion po siya, dininay. So pangalawa po yon. Inakyat niya po sa Comelec en banc, uh, dininay. Pagkatapos eh, nag-motion ulit siya sa en banc, dininay ulit. Humabol po siya bago mag pan- panunumpa po natin, di, ganun na naman po yung kanyang contention. Eh, sagot po na sagot po yung aming mga abogado at nakaredy naman po yung aming, hindi ko po alam, <laughs> eh, nasagot na po eh.
Mm-hmm.
Kung pa, eh, hindi ko pa ako, ano pa isasagot ko ho, eh, malinaw naman po, baka hindi ko maintindihan.
Sen, Sen, siguro i- i-suggest ko para once and for all eh, matapos ang isyong ito, sagutin mo siya in straight English.
Oo.
Yeah.
Okay? <laughs> You know what? <laughs>
<laughs> Hindi ho, baka ma- ma- magalit naman ho sa atin. Ayaw naman ho natin ng kaaway.
Aha. Yun nga isa pang tanong eh.
So,
Ano ba ginawa mo dyan? Bakit nagkaganyan yan?
hindi ko hindi ko ho alam, hindi ko ho alam eh.
Ang dami ah, ang dami beses.
Alam ko, tropang M P D yan eh.
Eh
Di ba nung panahon natin?
nakasabay ko pa ho yan sa People's Journal nung tayo po yung
Oh. Correct.
Ah.
nagsusulat-sulat.
Oh.
Oo, sa, sa People's People's po po yan.
Taka ako dahil alam ko, media man yan eh.
Yeah.
Opo, eh, gali, hindi ko lang ho maintindihan eh, kung bakit.
Tropang M P D yan eh. Di ba?
Eh, siguro, maganda ho pang content tayo. So, eh, kinagat ho ng tao.
<laughs> Iba talaga pag pogi eh, no, Senator?
Hindi mo, <laughs> hindi naman ho. Eh, sa kaya ho yan, eh, yung, yung istorya ho na yan na tungkol sa citizenship na naman, eh, ang unang ang text sa akin ng isang kasamahan natin sa media, sabi niya dati, eh, kahapon, "Boss, nasa dyaryo ka, uh, ethics daw." Kinabahan ako, sabi ko, anong ethics? Sabi ko, wala namang issue tungkol sa mga corruption or something.
Hmm. Hmm.
Eh, yung pala, ayun po, Electoral Tribunal. Sabi ko, pare, sabi ko, nakuryente ka.
Right. S E T.
Eh, sabi niya gano'n, ay, pasensya na, S E T pala, pare.
Ah.
So, ayun, pagka nung tinignan ko, eh, tinawag ko abogado, natanggap nga ng abogado the, the day before pa.
<laughs> Nakuryente pa. Uh-huh.
At sinasabi, Friday yata na may file nga na gano'n.
Mm.
So, sabi ko, anong issue? Sabi, citizenship ulit. Parehong contention niya sa Comelec.
Yun at yun pa rin.
Ngayon, ibinabalik na naman.
Mm.
Hindi ako magtataka, baka iakyat niya po yan sa Supreme Court. Pero gano'n din ho siguro, eh, gano'n din yung sasagot namin.
Mm-hmm. Mm. Uh-huh. Right.
Eh, kumpleto naman po kami ng papeles, dokumento, ano pa ho, eh,
Apo.
Mm.
pinipilit niya ho na U S citizen po.
Senate, apo.
Sinasabi na nga po ng Amerika, hindi nga po. <laughs> Hindi ko alam. Baka mamaya, eh, magpalit na lang po tayo citizenship siguro. Baka mag-China tayo o Great Britain o ano pa kaya.
Wag na. <laughs> Alright. Oh, sir, on a more serious na usapin, issue po ng uh, B R C.
Ah, sa flood control. Kailan po ang mag...
Uh, mukhang talagang uh, pabalik si Senator Lacson.
Ah. Kailan pa magre-resume?
Nag-usap na po kami ni Senate President Sotto po.
Mm.
Mm.
Tinanong po ako eh, bilang kortesiya dahil tayo po ang acting. Pero sabi ko nga sa kanya, kay S P, nung tayo po nasa Geneva, nag-attend po tayo ng uh, parliamentary conference, representative po tayo para sa Pilipinas. Eh, tinanong tayo, sinanong niya, sabi niya, oh, bumitaw si Senator Ping, uh, gusto bang kunin ang uh, Blue Ribbon? Kaya nga po ako mismo nagsabi, sabi ko, boss, baka pwedeng acting lang para kasi baka magbago pa ang desisyon ni Senator Ping.
Mm.
O may mga kasama tayo bago mag, uh, pag, uh, magbago ang isip, kunin na yung uh, pwesto na yan. So I was really hoping, expecting na may kukuha po ulit niyan. So ayan na nga, tinawagan tayo ng Friday last week ni uh, uh, Senator Sotto, uh, ni S P, at sinabi, parang uh, nagmumuni-muni si Senator Ping, gusto niyang kunin ulit yung sabi ko, walang problema boss.
Mm.
Sabi ko, acting lang naman tayo. So, I believe yung next hearing po namin November fourteen at uh, may mga iimbitahan nga si Senator Ping na mga testigo.
Hmm. Hmm. O siya na. Na po ikaw.
Opo, siya na po, siya na po yan. At saka, eh, gagawin na lang pong formali, parang formality sa floor po sa November ten, pagbalik po ng sesyon, ay lahat naman ho agree, pati yung uh, ika nga minority, sang-ayon naman po na i-handle po ulit ito ni Senator Ping.
Hmm.
Meron daw ano eh, meron daw additional na, tama ba? Ah, testigo na hindi pa pinapangalanan.
Aha. May blind item pa.
Mukhang ex, may explosive, ah, <laughs> Senator Tulfo.
Tatlo po yung kumakalat po dyan sa Senado. <laughs> May nagsasabi na bukod po doon kay Guteza, meron pong dating congressman. Ito po ay uh, oh, dati raw na magsasalita, na tutulong.
Ha? Mhm.
Uh, merong isa naman nagsasabi na tiga D P W H daw, empleyado, na ikikwento lahat at kung sino-sino ang mga nakinabang dyan na politiko.
Mhm. Mhm.
Yung pangatlo namang kwento na kumakalat dyan ngayon sa Senado ay uh, contractor daw na nilapitan ng mga politiko.
Mhm. Mhm.
So, hindi ko malaman. Yan ho yung kumakalat. Tatlo. Diyan, diyan lang siguro iikot ho yan yung mga testigo ni Senator Ping.
Hmm.
Pero hindi ko pa ho siya nakakausap. Pero yan ho yung uh, bali-balita ho dyan sa loob.
Hmm. Alright. So, ina-expect ba natin ex- explosive talaga, Senator Erwin?
Depende ho yan kung uh, ano ho sasabihin ng uh, testigo.
Hmm.
Uh, sana nga po, problema ho natin, hindi ho makamove on eh. Kagaya ho niyan, yung uh, nakafocus pa rin po sa Blue Ribbon po, yung nakasentro po, nakafocus ang attention sa flood control.
Hmm.
Sa bagay, eh, kailangan naman po talaga para matuldukan ho itong corruption na ito. Eh, ang problema po, may budget hearing din po tayo.
Hmm. Okay.
Isa pa, kagaya po yung kaso ko po sa S E T, Electoral Tribunal, hindi po kagad basta-basta madinig dahil nakafocus po sa Blue Ribbon po eh.
May pasingit pa.
Aha.
So yan ang problema, nakabinbin.
Ha? Ewan, ewan ko lang, gumalaw lang yung malikot na isipan ko doon sa nakikita ko sa screen kasi. Senator Erwin Tulfo, eh pagka in-abbreviate mo yan, S E T yan eh.
S E T.
Di ba? Di kaya doon siya huhugot?
Ah.
<laughs>
<laughs> Oo nga po eh. Eh, nako. Eh, yung nga lang po, yung na, nauubos po yung oras uh, sa mga issue na yan, eh, dapat pagugugulan.
Ay, nako. Oo nga eh. Anyway.
Actually, Sir John, uh, Sir Drew, marami tayong problema sa ating bayan na dapat
Mm-hmm.
Totoo.
silipin.
Mm-hmm.
Presyo ng pagkain, uh, trabaho, yung healthcare system natin, may problema tayo sa West Philippine Sea.
Mm.
Ito po yung mga issues na dapat nakafocus ho lahat para ika nga, hindi lang po trabaho ito ng Pangulo, kundi lahat ng lehislatura, ng ehekutibo.
Mm.
Eh, kaso po, nauubos nga po dito. Ito, malaking problema po itong uh, corruption ho na ito na issues. At saka, hindi po maganda ho, tignan eh.
Ano sa D P W H?
Parang, kasi parang tingin ng tao ngayon, lahat ng politiko, lahat ng opisyal magnanakaw.
Hmm.
Pero nakakasakit din ho minsan kasi minsan dadaan ka, maririnig mo, mga politiko na yan, mga senador na, mga magnanakaw, parang nilahat na ho lahat.
Ah.
Medyo nakakasakit din ho ng loob.
Isa Switzerland.
Natanong din ho tayo sa sideline ng isang uh, politiko sa foreign country.
Po.
<laughs> Natanong din tayo, kumusta na raw yung politika siguro. Inaantay niya na
Naungkat pa yun, ha?
Oo.
sabihin ko yung imbestiga, may investigasyon kami.
Oo.
Sabi ko, everything is uh, okay. Sabi ko, we're doing fine.
Mm.
Natanong lang naman tayo. Hindi ko alam kung doon gusto niya marinig na may investigasyon tayo sa corruption.
Mm.
Pero siyempre nakakahiya naman ho.
Mm.
Eh, pero tanggapin ho natin.
Yeah, eh.
Eh, nandyan ho yan eh. Eh, sabi nga ng iba, parang systematic yan, nasa dugo na itong corruption sa ating bayan.
Mm-hmm. Harap. Mm. Mm. Uh,
So mahirap po ito basta-basta matuldukan.
mm-hmm. Right, so yun ang parang uh, ika nga'y, uh, isa sa mga masakit na latay ano, sa ibang bansa pagka napupunta yung mga kagaya ninyo, iba ang uh, pakay ninyo, pero napupunta pa rin sa katanungang kamusta na ang Pilipinas sa korupsyon ng issue, Senator.
Pupunta ka, tatanungin ka. Oo.
Yun, hindi lang ho tayo natanong ng diretso, nahiya ho siguro, kumusta naman ang politics? Ang ganun ho yung tanong sa akin, how's uh, politics in the Philippines, uh, Mister Senator?
Mm-hmm.
Sabi ko, we're okay. Sabi ko, we're doing fine. Hindi ko na dinagdagan.
Mm.
Ayaw ko na sabihin na may <laughs> investigasyon kami sa corruption.
<laughs>
Kaya nakakahiya naman ho. Pero
Ah.
Ay, nako.
yun ho talaga, wala tayong magagawa. Yan ho yung nangyayari.
Uh, alright.
Opo, pero Senator, uh, di, kahapon may hearing kayo, no, sa D P W H. Uh, may mga pinasisilip po kayo na mga inilaang uh, pondo ng D P W H para po sa mga kongresista sa twenty twenty-six. Gayun din po yung ilang pong proyekto na nandun po sa panukalang twenty twenty-six budget po ng uh, na tatlo o apat na taon po na pong uh, pinondohan. Sino-sino ba? Mga ilang mga kongresista ho ba yan?
Eh, actually ho, may, may mga kongresista ho tayo na mga sa district. Ang pinunto ho natin talaga doon, yung uh, paulit-ulit, kahit ho siguro kayo, napapansin ho ninyo, kaayos lang po itong kalsada sa harap ng bahay ninyo.
Mm.
Uh, next month,
Tama.
Tapos, bubungkal, oh,
binubungkal na ulit,
Correct. Kahit hindi naman sira.
sisirain ulit.
gina-jackhammer na ulit.
Mm.
Umamin, umamin po si Secretary Vince Dizon, naobserbahan din daw po niya yan.
Mm.
Sabi ko, bago pa ang inyong, kaya po noong October seven daw, nagpalabas na siya ng memo, yung road reblocking na yan, yung pag-aayos-ayos ng kalsada, kailangan dumaan muna sa kanya at inspeksyonin kung bakit kailangan sirain ulit.
Mm. Mm.
Yun ho, nagkaka, nagkakaproblema. Lumabas po sa hearing kahapon na uh, doble-doble, na, napondohan na this year, popondohan na naman next year. In the same area, the same yung description ng
Ah.
Ah.
lugar.
Redundancy, oo, may red, oo.
Okay, yung problema kasi sir, sisirain eh.
Oh, yun pala yun.
Wala naman ho problema. I mean,
Oo.
Yun pala yun.
simentado yung kalsada, bubutasin bigla, walang explanation ng D P W H.
Aha.
Pagkatapos eh, bubutasin lang. Eh
Mm.
Aha.
kayo siguro, na-experience rin yan na simula nung
Ay, nako.
Actually,
Madalas.
elementary.
araw-araw.
Madalas kami nagtataka bakit may yung maayos sa kalsada binubungkal para ayusin.
<laughs> Eh yun na nga ho eh.
Diba? Ay, nako.
Eh, baka nga kay may problema si congressman para may kikitain na naman siya.
Mm-hmm.
Mayroong twenty percent na naman siya. Nabigyan siya ng twenty percent last year, twenty percent na naman this year.
Ay, nako.
Eh, kung maayos yung kanyang bayan, hindi ko maintindihan.
Mm-hmm.
So, yun ho yung nasilip natin na baka pwede.
Mm-hmm.
So, ayun, nabawasan natin. Pangalawa, yung issue na pinunto natin, inalis nga po two hundred plus billion na pinatanggal ni Pangulo sa D P W sa flood control.
Ooh.
May punto naman ng Pangulo. Pero ang tanong ko po kay Sec Vince Dizon, Sir, paano naman ito kung talagang binabaha yung lugar? Eh kung wala ho tayong pondo para pang uh, mitigate ng flood control, sabi niya meron pa namang natira.
Mm-hmm.
So, yun na lang daw ang gagamitin para talagang National Flood Control Project, hindi yung flood control project ng distrito ni Congressman, kundi ng National Flood Control uh, Project.
Mm-hmm. Mm-hmm. Siya na. Ay, nako. Good luck sa ating bayan.
Oo, pero Senator, ah, last na lang, yung sa mga panawagan po ng mga nasa business sector, mga trade union, na sila po ay nakukulangan, sila po ay, ah, kumbaga, na, nababagalan doon po sa gumugulong po na investigasyon.
Alright.
Ano pong, ah, tugon po ninyo rito?
Na, nag, na, nangako na po si Ombudsman kasi kami po wala naman po kaming power para mag-prosecute.
Mm.
Kami po ay mga mambabatas, kami po ay magangalap ng ebidensya in aid of legislation.
Mm-hmm. Sa Blue Ribbon.
Opo, yung Blue Ribbon.
Mm-hmm.
Trabaho po yan ng Ombudsman at saka ng D O J. Mayroon pa tayong I C I. Actually, doble-doble na po eh, apat.
Mm-hmm.
Dalawa na po kami ng I C I naghahanap ng ebidensya. Dapat trabaho lang po yan ng I C I na ngayon dahil itinatag po ng Pangulo. Tapos ang magpo-prosecute siguro ang D O J para doon sa mga sibilyan, mga kontraktor, ang ombudsman naman para doon po sa mga politiko. Eh sabi po ni uh, Ombudsman Remulla, ako po saludo po sa tao na yan at sinasabi niya na by before the end of the year, meron na po mga makakasuhan. So antayin na lang po namin uh, natin next week po, November na.
Mm-hmm.
So siguro in, uh, in a few weeks po, may makakasuhan na, may mga pangalan na pong uh, mababanggit ho dyan.
Mm-hmm. Right. Good luck sa atin, Senator Erwin Tulfo, at saka sa mga susunod na araw, baka sakaling bulabugin ka namin, baka may magpangsyampa.
Wala pong problema. Actually,
<laughs>
Baka may
na time napadaan po doon sa Geneva, meron pong tindahan ng kape ron eh.
Ah.
Papatikim ko
Ay, ay,
Ako, ano naman tayo
sa inyo.
ay, ay.
sa kape na yan? <laughs>
<laughs> Hindi kasi po na, na, naibigay ko sa ibang bisita ko. <laughs> Para sa may pangalan na po eh, John at saka Drew.
Yun lang.
Ah, sayang.
<laughs> Sabi nung bumisita, sa akin na lang ho kayo ito. Sabi ko, tikman natin. Sabi ko, sige, tikman mo na. Total, hindi naman alam ni John at saka Drew. May, may tinabi na ako na kape.
<laughs> Hindi ba nasamid? Hindi ba nasamid at may pangalan na pala? <laughs>
<laughs> Hindi, hindi masarap ito kasi ito ay hinango pa, ika nga sa kabundukan ng Geneva.
Anyway, Sen, as always, po,
Ito kape.
ayan tayo eh.
Ay, ay, ay.
<laughs>
<laughs> Ayan tayo eh. Anyway, Sen, as always, maraming salamat ha. Good luck. Good morning.
Ingat po.
Ingat po kayo.
Maraming salamat po. Thank
Thank you,
Good luck po.
you po.
sir. Thank you, sir.
Thank you.
Salamat. Good morning.
Alright. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si S E T.
Uh, Senator Erwin Tulfo.
Ha? Erwin Tulfo. <laughs>